Hindi naman, hindi naman tatlong beses yun eh.
Vicente, hindi ka ba nakikinig? O gusto mo pang mag-burst out ako dito? Na ako ang sumigaw sa'yo! Putang ina mo! Diba? Sinabi ko sa'yo! Kanina pa! Diba? Huwag kang pumatol! Ako nagpapaalala sa'yo, nagmamahalan tayo. Putang ina din.
Tito Vince, tinawag nga na O A ang pagrarant sa kanya ni Toni Fowler. Viral nga ngayon sa social media ang bagong episode nga ng Toro Family na pinamagatang Hormones. Matapos nga magsagutan nga ni Tito Vince at Toni Fowler ay tinawag nga na O A ni Tito Vince si Toni Fowler. Kaya naman hindi nagustuhan ni Mama Marie ang mga binanggit nito, kaya nagawa ni Mama Maring batuhin si Tito Vince ng pagkain. Nag-aalala ngayon si Mama Marie dahil nga lumalabas na umano ang tunay na kulay ni Tito Vince. Hindi na umano tulad ng dati ang nakilala nilang Tito Vince. Emosyonal naman na naglabas ng sama ng loob si Toni Fowler dahil wala na umano siyang natatanggap na lambing or pagmamahal nga kay Tito Vince. Lagi umanong pagod si Tito Vince at galit sa kanya, kaya nga hindi nga napigilang umalis ni Toni Fowler sa Toro Family. Ating panoorin nga ang video.
Wala kaming pake dahil kinuwento namin dahil wala rin kami doon.
O sabi mo wala akong pake pamilya to.
Wala rin kami doon.
O kaya nga, pamilya niyo eh, ba't wala kang pake?
O bakit?
Kung naglalabas ka rin mga ngayon.
Natataas ng boses. Gusto mo ba tayo tumaas sa'yo ngayon?
Hindi ba? Ang, ang, ibig, ang ibig ko sabihin, hindi, pasensya na, ang ibig ko sabihin,
Hindi, putang ina mo, buntis ako eh. Mataas yung boses ko, matataas din ng boses, putang ina. Gago ka, patol ka ng patol. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na bastos kang putang ina mo. Sumusobra ka na. Putang ina mo, natatakot ako na lumalabas kasi yung kulay mo.
may point ka naman, wa.
Tang ina mo.
Ang akin talaga, te.
Tang ina, pati ako, sinisingalan mo, buntis ako. Pati ako magreklamo, buntis ako. Mahaba tulog mo. Utos ko konti na kasi magot ka. Ako nagpapaalala sa'yo, nagmamahalan tayo, putang ina din. Tang ina.
Ikaw lang.
Ako palagi, din.
Wa, may C C T V, makikita kung gaano ko kalambing sa'yo.
Ako palagi. Ako palagi.
Ate, kaya kayo na lang yung C C T V. Ayaw ko na lumaban.
Tignan nyo, he's missing the point. Nililiit siya sa maliit na bagay para masalba niya sarili niya. Hindi niya nakikita yung bigger picture, putang ina. Mm, mm.
Naiiba yung ugali ko kasi napupuno ako.
Hindi, matagal mo na Matagal mo ng excuse yan, putang ina, napuno lang ako.
Ngayon ko pa lang ito ginamit na
Napapagod lang din ako, nagaganto lang din ako. Kaya ang tingin ko, putang ina, natatakot ako ng tang ina. Mukhang nadali na naman ako ng putang ina, akala ko ikaw ugali. Hindi ko na nararamdaman na pinaprotektahan mo dahil ikaw mismo hindi mo ko pinaprotektahan.
Akala ko nga eh.
Ina-attitude mo ko, ikaw mismo.
Pupuno nga wa.
Napupuno ka sa akin?
Ito sa halo-halo, sabay-sabay. Pressure din.
Pressure?
May ginagawa kang kidney ngayon? May ginagawa kang balat?
Hindi, yun nga. Alam ko, alam ko, wala, wala, wala akong laban ngayon.
Dalawang heartbeat mo?
Wala akong laban ngayon.
Wala pala eh.
Hindi, pressure din sa akin yun, siyempre, pagka ganun yung nangyari sa'yo.
Putang ina mo, huwag kang makipagpalit sa akin ng pressure sa akin ngayon. Wala kang karapatan mag-pressure ngayon, ako lang. Lalakasin ko ngayon. Putang ina, ganito mo ito nararamdaman ko kay Aaron. Tang ina eh.
Sino sa tatay si Wing?
Sige, sabi ko, ganito rin si Aaron eh. Ganito, ganito rin eh.
Sorry.
Ano? Kaya mo, narinig ko na yung psychology. Kaya kailangan ko umalis.
Hmm. Hindi nakaka hindi nakakatulong Vicente yung ganyan mo.
Kailangan ko umalis, eh. Kailangan ko talaga umalis.
Paano kayo magiging maayos ni Tony?
Harap mo na yan, ha? Harap mo na yan.
Yung C C T V naman, eh, hindi naman tatlong beses yun eh.
Vicente, hindi ka ba nakikinig? O gusto mo pang mag-burst out ako dito?
Na ako ang sumigaw sa'yo! Putang ina mo!
Diba?
Sinabi ko sa'yo! Kanina pa!
Diba?
Huwag kang pumatol! Putang ina mo!
Pangat ka ng pato sa akin yan, te. Tangina.
Leche!
Tangina. Ganyan kasi araw-araw.
Ano ba?
Tangina.
Ibinibigay na nga sa'yo eh! Nandito ako, kakampi mo ako! Huwag mong pasin si Tony sa harapan ko! Ikaw kinakampihan ko dito, sinasabi ko sa'yo, Vicente, pinapaalala ko sa'yo, punyeta! Hindi ikaw yan! Naniniwala pa rin ako, hindi ikaw yan! Huwag mong ipakita! Na!